Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na biglaan ang hindi pagpaparamdam niya sa'yo. At dahil sa mga walang kwentang bagay na pinag-aawayan niyong dalawa. Dahil sa napakataas ng pride niya. At minsan, paiba-iba ang ugali niya. Pero mahal na mahal mo siya at ayaw mo na tuluyang magkahiwalay o tuluyang masira ang relasyon ninyong dalawa. Kaya kung gusto mo na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo at siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo kung nasaan man siya ngayon, pwes gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo. At ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang. Ang gagawin mo lamang ay banggitin mo lamang ang mga salitang ito ng paulit-ulit. Pangalan at apelyido, ikaw ay matataranta sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Banggitin mo lamang ito ng pitong beses. Pwede mo rin dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta naniniwala ka talaga sa mga ganitong pamamaraan at paniguradong maging okay din kayong dalawa ng partner mo. At siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At gawin ito isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.